Guys, nanganak na po. First time natin makakita ng ganitong kambing. One, two, three, four. Apat ang anak guys, oh. Oh, kagulat ano. Kakamangha naman. Sana mabuhay lahat. Ito po yung paalaga natin kay Bayaw Ali at saka Kapid Mila. Ito po yung ano. Katuwa, no? Kakaibang kambing to. Apat ba naman ang anak? Guys, oh. One. Yun, oh. Tatlo yun, oh. Grabe. Gabi. <laughs> Grabe. Gabi. Ano yung kwan, expression ng pamangkin natin? Gabi. Gabi. Grabe. Guys, nakakamangha lang guys. Eh, first time ko makakita ng ganito na mga anak. Kasi nung buntis to, ang laki ng kan, ang laki ng tiyan. Blessings, Lord. Thank you, Lord. Hoping na mabuhay lahat. Yan po yung paalaga natin kay Kapid Mila, Bayaw Ali, na binili natin ito na, na buntis sa kanila. Sa kanila din, actually, pinalaga din natin sa, sa kanila. Kakatuwa, no? Sana ganyan din yung magiging anak. Ilang kayong babae? Tignan natin. Isa. Lalaki, dalawa. Isa yung babae doon. Ito kaya, ano to? Ah. Ayaw pa yung kan, bumangon. Ang tatlong lalaki. Hindi tatlo ba? Hindi pa makita kasi. Kasi pusod, sayang na tayo. Pusod. Isa. <laughs> Ang amo. Guys, ang amo. Lumalapit siya. Lumalapit. <laughs> Lumalapit. Mm. Ayan, lumalapit. Lumalapit. Kambang na. Hmm. Ang amo niya. Amo. Babae. Ang babae to. Babae. Tignan natin yung tatlo. Isang lalaki. Dalawa. Dalawang babae. Ito. Ito na.
Dalawa. Ito, lalaki to. Itlog. Ito, isa. Dalawa. Pares. Dala, dalawa. Okay guys, so hindi <sighs> hingal ako na magkuno. Guys, apat. Guys, hanggang dito muna guys. Maraming salamat. Update lang po. See you sa ating next video. Salamat po.